Tara, let's do it. Ayan. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, grabe talaga. So siyam na po yung nagawa natin. So ayan po, arrow na darts. So ito guys, so siyam na. So bibilangin na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ayan po, 9 na arrow na po yung nagawa natin. Baka siguro naman yata iaano natin to, iipunin natin to, tas ibebenta natin. So ayan po sa mga bata. <laughs> So ayan po, hala guys, siyam na po yung nagawa natin. Arrow ng ano pala, arrow na darts. So ayan po, siyam na po. Ayan, grabe talaga, siyam na po yung nagawa natin na arrow na darts. So ayan po. So ito, tatlong babae tapos anim na lalaki. So ayan po. So dagdagan natin yung babae. O, dagdagan natin yung babae eh. So siyam na yan eh. Siyam. So magsasampu na. Gawa pa tayo isa para 10. O 12 ba? O, so ayan po. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So may sasabihin pala ako sa inyo. So wait lang, meron pa akong anin. So yung favorite ko kasing kulay dito ay blue. Ito. Ang favorite ko kulay ay blue. Ito. Ang favorite ko kasing kulay blue. Pero si Van Van, ang favorite niyang kulay ay ito, red. Pero ito yung panglalaki. Oh, red. Yung favorite color ni Van Van. Ang favorite naman ng color ng kapatid ko ay itong kulay green. Yan. So ayan po guys, so ang date na rin po ngayon ay August 29. So malapit na rin po mag-September. It's Wednesday. So papasok pa lang ako ngayon. Yan. Papasok pa lang ako ngayon guys. Yan. So dito ko po yan tinatago sa mga trumpo. Yan. So ayan po guys. Bye!